Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ng BIGHIT Music na siyang nangangalaga sa career ng phenomenal South Korean boy group na titigil ang grupo sa kanilang singing career. Ito ay upang isagawa ng grupo ang kanilang full mandatory military service sa kanilang bansa. Dapat sana ay pumasok na sa militar si Jin, ang pinakamatanda sa grupo noong siya ay nag-edad beinte otso noong December four, twenty twenty. Subalit na delay ang pagpasok ni Jin at ng iba pang B T S members na sina Suga, J-Hope, R M, Jimin, V, at Jungkook sa army o enlistment matapos ang isang pagbabago sa Military Service Act ng South Korea noong twenty twenty-one na nagpapahintulot sa mga sikat na K-pop artists at stars na i-postpone ang kanilang serbisyong military hanggang sa sila ay umabot sa edad na treinta. Ngunit kahit twenty-nine years old pa lamang siya ay nagdesisyon si Jin na i-cancel ang kanyang hiling na i-delay ang kanyang enlistment matapos ang release ng solo album niya ngayong Oktubre. Sa statement na ini-release kahapon, October seventeen, twenty twenty-two, sinabi ng BIGHIT Music na susundin ni Jin ang enlistment procedure ng gobyerno ng Korea. Inihayag rin ng BIGHIT Music na maging ang iba pang B T S members ay pagsisilbihan ng kanilang mandatory military duty base sa kani-kanilang mga plano. Nakasaad rin sa statement na magsasama-sama muli ang B T S sa taong twenty twenty-five pagkatapos ng kanilang enlistment sa militar. Sa batas ng South Korea, ang mga malulusog at malalakas na kalalakihan mula sa edad na eighteen hanggang twenty-eight ay kinakailangang magsilbi at magsanay sa militar sa loob ng dalawang taon upang, kung kinakailangan, ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa North Korea na armado ng armas nuklear. Anong masasabi mo sa balitang ito?